Nabengbang na ba ang lahat? <laughs> Kamusta kayo, guys? <laughs> So si Mami Park hindi available. Ang saklap, duguan. Wala tayong pang birthday gift sa Daddy Park nyo. Kasi duguan ng ina nyo. Talaga namang napaka-wrong timing, ano? Hindi talaga. <laughs> Mainggit na lang ako sa inyo. But anyway, in today's video, i-shout out ko kayong lahat at babasahin ko lahat ang mga istorya ng inyong buhay, no? Hapyaw na buhay na i-share nyo sa ating comment section sa ating last video. So maraming maraming salamat po sa mga nanood. Running over ano na, over 700, nasa 740 views so far ang ating video. At maraming maraming salamat po kasi thinking na 57 minutes, no, muntik ka nang mag-isang oras, ay may mga nakinig, nanood, no. Mataas po ang kanyang performance analytics, no, sa video na ito. At meron pong dalawang nag-subscribe, no, di ba? Nakikita po kasi namin yung analytics, yung performance ng aming mga videos, no, kasi meron po yan sa aming YouTube Studio na app. So maraming maraming salamat and I know maraming nakarelate at I know na naiintindihan niyo ang ibig sabihin ng Mami Park. Bagay na hindi natin po pwedeng ipagsawalang bahala, no? This is a life lesson and learning, no? Bagay na hindi dapat natin binabaliwala na pag-usapan, no? Parte ito ng ating pagiging negosyante. Kaya naman tinatakel ng Mami Park, okay? So but in today's video, syempre talagang isa-shoutout ko kayo. So before ako mag-shoutout, shoutout ko muna si Mama Lu Aguirre. Nag-comment siya sa iba nating video and hindi ko na siya na shoutout. So kaya shoutout to you, Mama Lu. Maraming salamat po, no, na alam ko nandiyan ka lang, you're just watching, no, over there. So maraming maraming salamat. So without further ado, umpisahan na natin. Naka-lipstick ang ina nyo, ang taray. So bigyan muna natin ng konting ano. Alam niyo po, ang favorite na lipstick ni Mami Park ay ang Scarlet na matte lipstick ni Ever Bilena. But 2 months ago yata, parang ganun. Parang may nahagip akong balita tungkol kay Ever Bilena na company. So it's like, nagkaroon sila ng, alam ko, hindi, I'm not so sure kung ipinahinto sila ng operation o ng production. Kasi meron pa naman silang existing sa Walter, sa ano, kasi nakabili pa nga ako eh. Pero ito, nabili ko to 2 months ago na rin. So, meron silang parang hinaharap na kaso for, yung tungkol sa resibo na parang meron silang mga ghost receipts na ini-issue na hindi talaga na-declare ng tama. So, si BIR yata. I'm not so sure if si BIR yung nag-file. So, hindi ako nag-further research. Inanuhan ko lang, kayo na maghanap, no, nung issue na yon. So, yun, nabanggit ko lang naman. And, alam nyo, last one na to nung makuha ko. So, talagang sabi ko, para sa akin talaga. Kasi, 2 years, 3 years bago ako magpalit ng lipstick. Gano'n, no? Imagine niyo. Gano'n katindi. Kasi nga, hindi naman ako laging umaalis. So, imagine niyo makakapag-lipstick lang ako kapag nagba-vlog. <laughs> Oh.
Actually, ang haba-haba pa nung luma ko. Ginagamit yata ni Kaukaw. So, ito ginamit natin ngayon. So, commercial lang naman. Okay. Start tayo kay Teresita Varon. Sabi niya, thanks for sharing your experience. Ang galing. Ay, salamat po. Magaling din po tayong lahat, no? Dahil may kanya-kanya tayong mga experiences at syempre, happy ang Mami Park na you able to share it sa comment section natin, no? At sabi ko naman nga sa inyo, pwede naman kayong mag-comment dyan. Kung nahihiya kayo, eh di po pwede nyo akong i-PM at i-share nyo ang buhay nyo at bibigyan na lang natin kayo ng alias para hindi na, kung ayaw nyo na broadcast pa kung sino kayo, no? At if you want to share it sa pamamagitan ng pagbabloging ng Mami Park, no, para magkaroon tayo ng topic, eh, very welcome naman kayo dyan. At syempre, kung gusto niyo rin ng personal na advice. Again, hindi po, disclaimer, hindi po magaling si Mami Park when it comes sa buhay, buhay pag-asawa, buhay pagpapamilya, buhay pagnenegosyo. Hindi po ako magaling, hindi po ako veterana. Ako rin po ay patuloy pa rin natututo, patuloy pa rin nag-aaral. No? Marami rin akong kasablayan. I am just an ordinary person, no? But I able to share to you my life experiences and business experiences kasi nagkaroon tayo ng pagkakataon by means of our YouTube channel, no? Napakagandang platform to use para or maging daan para magkaroon tayo ng mga kaugnayan at pakikisalamuha sa isa't isa kahit dito lang sa YouTube, no? So, next would be Ray, ano? Rain's Girl Yomp. Exclamation point lang yung kanyang comment. The Full-Time Mom 3358. Sabi niya, nice topic. More than 10 years sa LDR and 8 years na sa sari-sari store. Gusto nang mag-for good ng asawa ko next year. Of course, a little bit worried kasi magiging bread and butter na namin ang sari-sari store for sure. Ang mahirap lang sa LDR, parang di nyo nakilala ang isa't isa. Back to getting to know each other. Hoping mga struggles na darating is makayanan. So that is why napakaganda na naitackle natin ang topic na ito, no? Para magkaroon kayo ng idea, no? Importante lang naman kasi diyan is you know how to sometimes compromise or sometimes meet halfway kayo ni hubby. Yun ang pinaka-importante. Yung hindi kayo parehas 20. Ano ibig sabihin ng Mami Park? Yung hindi kayo magkasuklian, no? So, importante diyan dapat ay matuto kayong magsuklian. Hindi kayo dapat parehas 20, no? Ayan. Ngayon yung uso, no, pag sinabing 80-80, tatanga-tanga, idiot. <laughs> Ngayon, ganun yung ano ngayon, ano, ang daming mga terminologies, mga barberong salita ng mga nauuso ngayon, no? Nakikita ko minsan sa mga comments sa social media, too risky to share. <laughs> Ganyan. <laughs> No? Mga comment, ganon. Okay, good luck and I do hope na Kung darating man ang panahon na yon, ay sana ay makonsider mo ang mga advices ng Mami Park at ayan na nga, saktong-sakto ito para sa iyo. I-welcome mo ng masaya at with open arms ang iyong hubby sa kanyang pag-uwi. Bigyan mo ng napakasarap na bengbang. <laughs> Yun lang ang katapat niyan. <laughs> Charot! No? Yun lang ang katapat niyan sa totoo lang. Kasi alam nyo, it gives spices and it gives happiness sa pagsasama nyo. Kasi wag plastic ah. Alam nyo kapag ka nabengbang kayo sa gabi or kaya sa isang halimbawa nabengbang kayo, anumang oras yan. <laughs> Tapos magkasama kayo sa tindahan, parang it's like napaka-light ng ano, parang what a good day, parang gano'n, no? Parang ganyan, ganyan yung dating, light ang dating, no? Kaya nga, hindi lang importante yung mga bengba-bembangan na yan. Importante din syempre, pinag-uusapan ng mga problema, no? So, nakakalungkot lang kasi birthday bukas ng Daddy Park, ako ay duguan. <laughs> Anyway, okay lang yan. <laughs> Oh, mga adult tayo rito ha, kaya I think it's normal na pag-usapan ha. Ayaw ko nung mga, si Mami Park, ya, pati ba naman niya, ayaw ko nung mga ganyan ha. Hindi naman ako naguhubad sa harap nyo, kaya huwag kayong mga KJ dyan ha, huwag kayong mga plastic, okay? So next would be Clarissa Aragit. Good afternoon, Mami Park. Totoo yung lahat ng sinabi mo. Kami ng asawa ko, 18 years na kaming magkasama sa negosyo. Nadali ang work pag nagkakaintindihan kayo. Thank you, Mami Park. Ayun, nadali daw o nabilis ang trabaho kapag nagkakaintindihan, which is true, no? Isipin nyo ha, kapag ka alam nyo na everyday, alam nyo yung task ng bawat isa at naiintindihan nyo ang bawat isa, napaka smooth lang, no? Like, nung isang araw, hindi ko na na videohan kasi nawala yung video. Si Daddy Park namili. Actually, nung Lunes, ano ba ngayon? Miyerkules na, di ba? So, nung Lunes, namili si Daddy Park ng mga chicherya. Namili siya ng mga paninda. So, talagang almost perfect ang kanyang mga nabili. Walang halos pagkakamali talaga. Nabili niya lahat. Maliban lang sa may hindi available. But mostly ng nilista ko ay nabili niya at tama ang kanyang nabili. So, kaya sobrang ano, dahil smooth, kumbaga ba yung ine-expect mo na darating na items na ine-expect mong i-display at ititinda, ay nahandyan, hindi ka na problema kasi nga, your partner able to do it right, diba? So, kung may mga pagkakamali at may mga kasablayan naman, sinasabihan ko naman si Daddy Park. Minsan nagagalit ako, alam mo, hindi ako magpapaka-plastic. Minsan magagalit ako, pero galit lang ako, pero hindi ako mean, no? Hindi yung talagang as in talagang tipong ano, hindi ako mean. Nagalit ka lang kasi syempre, you expecting it kasi dahil nga may bumibili ng bagay na yan tapos hindi nabili. So, ganun lang, pero hindi ibig sabihin na talaga magkaaway na kami na parang gusto na namin maghiwalay at magsumpaan, <laughs> ganun.
Yan, gano'n, no? Napaka-light ng buhay kapag kaparehas niyong alam ang bawat isa na kung ano ang mga task na nakaatang sa inyo, mga responsibilities. At parang kahit ang daming pinagdadaanan, parang napaka-light lang, no? Totoo po yan talaga. I agree 100% the full-time mom. Ay, sorry, Clarissa Aragit pala, sorry. Ayan. <laughs> So, sabi pa niya, thank you, Mami Park. Oh, thank you din, no, sa pagko-comment. Fernando Uyla, sabi niya, thank you sa advice, Mami Park. Ronaline Wahing, ito yung pinaghugutan natin ng topic, no? Sabi niya, Mami, salamat kasi napili yung na topic yung comment ko. Dami kong na-realize at natutunan sa mga sinabi mo. And I do hope na somehow ay nakatulong ang Mami Park sa iyo. Well, you said nga na madami kang na-realize at happy ako na nag-comment ka dyan at napanood mo. Maraming maraming salamat din kasi, ayan na, sorry, no, pero alam kong okay lang naman sa'yo na naging topic ko. It's just an advanced advice lang para dumating man dun sa punto na mangyari sa'yo yung mga experiences ko, eh syempre kahit papano, meron ka ng idea, medyo maiiwasan mo na na hindi masyadong dapat din mabunganga, no? Alam niyo yung intindihin ang partner. I've been there. That is why I'm telling you right now, no? Thank you and good luck. God bless, no? Ayan, si Ronaline Wahing. Lorne's Vlogs. Ito si Mama Lornzy, no? Heart, heart, heart. Ayan. Si Mama Lornzy, pasulpot-sulpot lang yan. Kamusta, Mama Lornzy? Ingat ka kung saan ka man naroroon. Hindi na tayo nakakapag usap sa Messenger. I know busy ka, busy din ako. But Mama Lornzy, maraming salamat, no? From the beginning ng pag-vlogging ng Mami Park din ay halos lagi ka nandyan talaga. Thank you. And also Ricky Añuevo, good day Mami Park, relate to your story. Ayan. <laughs> Naalala ko tuloy yung conversation namin ni Sir Ricky nung minsan. <laughs> Kasi medyo nag-ano din yan si Sir Ricky sa akin eh. Medyo nag-confide din. Pero too risky to share. <laughs> Too risky to share, no? Pero kasi ako palabiro ako eh. Palabiro talaga ako. Hindi ako, minsan din humihingi kayo ng seryoso-seryoso kayo, pero re-replyan ko kayo ng pabiro, no? Pabiro na medyo totoo. <laughs> Ganon. <laughs> Naalala mo pa ba, Sir Ricky, yung conversation natin? <laughs> Natatawa lang ako talaga. Pero, yun nga, dahil kung na-experience nyo din kapag nasi-share ko yung mga bagay-bagay, so talagang masasabi nyo talaga na nakaka-relate kayo. So maraming salamat, Sir Ricky, no? Thank you, thank you po. Ayan. Okay, so next would be Helen Bosio. Sabi niya, tama yon, ganda. Dapat teamwork sa lahat ng bagay. Ayan. Alam niyo, ito yung katotohanan. Hindi, dapat, yun naman talaga yung totoo, na dapat teamwork sa lahat ng bagay. Pero aminin natin, ano, may mga bagay minsan talaga na hindi naman talaga halos lahat nasasabi natin bago tayo kumilos o magdesisyon, no? But at the end of the day, ang lagi ko lang sanang paalala sa inyo ngayon is pag napaka-importante at alam niyong involved ang asawa niyo kung sakaling magkaroon ng consequences ang dinesisyonan niyong bagay, Make it a habit to tell to your hubby, no? Alam niyo, kung may best friend kayong sarili, no, tulad ko, may best friend ako, no? Congrats nga pala sa kanya, hindi na siya single ngayon, may jowa na. <laughs> Congrats sa ating beshi yo. Ayan, alam niyo, make it a habit na your husband or your partner is like your best friend sa larangan ng negosyo. I think in that part or in that way, mas magaang na masasabi nyo yung mga thoughts nyo, ideas, no? Lalo na tayong mga babae, tayo yung mas medyo, kadalasan tayo yung mas medyo mahilig ng mga makolorete at medyo gastos-gastusin na hindi naman nagke-create ng income sa ating store. Ang mga lalaki talagang mostly they are just plain, no? Pansinin nyo, halos ang nagba-vlog ng mga binibiling mga kung ano-ano dyan ay mga babae. Ay, hindi basta-basta mga lalaki nagba-vlog na bumili tayo ng ganito and then ganito, ganyan, ganyan. Hindi. No, pagka ganitong klase na negosyo at saka yung vlog ay tungkol sa sari-sari store or pagnenegosyo. So kaya, might as well consider always na kapag kayong meron kayong mga opposite na personality, as much as possible, tell to your partner, no? So, there is called meet halfway. There is called patience. So, si Venus Sabatang, sabi niya, sensya na, Mami Park, <laughs> hihihi, hindi ko na tinapos. Gang doon lang ako sa bengbang, sa club, kasi wala akong kabengbang. <laughs> Ayan. Venus Sabatang, ikaw ba ay dalaga? Old maid? Or sadyang wala ka talagang kasama sa buhay? I mean, LDR ba kayo? Ganyan. So, share mo naman yan. Or too risky to share. <laughs> Ayan. Arlene Fernandez, well said, Mami Park. Ganda ng mga suggestion mo sa mga partner natin sa buhay. Dolores Yabut, sabi niya, ako nag-start ng pagtitindahan nung 2001 pa. Bago lang kaming nagsasama. Pero si husband ay nasa company na Giant, kaya ako lang ang nasa store. May kasama ako na pinsan ng husband ko. Year 2012, nag-offer company ng husband ko, kaya nag-out na siya sa work sa company. Ngayon, karamay ko na siya sa sari-sari store kapag mamimili ako, siyang bantay. O, diba? At least, kahit paano, may pinut up ka na na negosyo, o di malaking bagay, diba? Meron kayong something to work together, to work on together, diba?
Ayan. Thank you, Dolores, sa iyong pagbabahagi ng kwento, no? Arlene Gonzalez, ang tagal na kasi it's 2001. Oh my God, ilan na yun? 2025, less 2001. 24 years na! Oh my God, veterana na, no? Arlene Gonzalez, Mami Park, thank you again. Nabasa niyo yung comment ko. Dati, hindi ko tinitiwalaan ang asawa ko or parang pinagkakatiwalaan sa pera. Dumating yung time na na-stroke siya, tumino. <laughs> Hindi naman masyadong bad siya noon. Wala lang akong tiwala talaga. But now, after ma-stroke, tigil na sa inom at pag-aliw-aliw sa iba. <laughs> Plan ko talaga na magbukas ng store business pag for good ko. Inaaral ko nga talaga ang business na ito, kaya nga madami po kayo ng mga kasari na pinapanood para matuto ng mga ideas para umunlad na business, lalo na ang sari-sari store. Nagtayo kami ng kubo sa tapat ng bahay namin at binigyan ko ang asawa ko ng kapital na 12K for 2 weeks. Then, nag-add ako ng 30,500 para madagdag bigas, patuka sa manok, frozen foods. Nakita ko kasi na yung store pala namin ay magandang pwestong pagnenegosyo. Everyday, nakamonitor ako, yung sales, purchase, at expenses ay recorded ko. Kaya nasubaybayan ko ang takbo ng business namin. Kaya ang bilis pong lumaki ang store. Sa 1 year po ay nag-sales kami ng 2.4 million. At ngayon po, lower sales namin ay 200K up monthly. Sometimes, nakaka-sales kami ng 404K in a month. Nakakatuwa po, Mami Park, kaya nag-decide na po akong mag for good, nag-decide na po akong mag for good next year. Kaya po ganyan kaganda kasi po summer, tatlo pong resorts ang nakapalibot sa place namin at 5 po kami na may store sa barangay namin at maliit lang ang barangay, kami po ay nasa tapat ng barangay hall. So maliit lang yung competition, kaya maganda ang sales. Plus the fact pa na baka mas maganda ang tindahan ng ating si Ma'am Arlene Gonzalez. Maraming maraming salamat, Ma'am Arlene, ano. And again, I will say again na good luck, God bless, no. So sana may mga natutunan sa mga sinabi ng Mami Park. At congrats sa pagtino ng asawa mo. <laughs> Kung di pa na-stroke, di pa titino, ano. <laughs> Natawa talaga ako dun sa comment niya. But thank you for sharing your life, no? Thank you, thank you. Akalain mo yun, ano? Talagang we have all connections, di ba? Maraming maraming salamat, Ma'am Arlene. So, God bless more and laging mag-iingat, no? Kung na-stroke na si Mister. So, syempre, hindi natin masasabi, traidor ang sakit na yan. Kaya naman dapat ay mag-ingat, no? Kung kumikita naman at nakakaraos, huwag na masyadong patayin ang paghahanap buhay, ha? Kasi kung ang kapalit ay kalusugan, mas lalong mahihirapan. Apektado na kayo, no? Apektado na ang buhay, apektado ang pamilya, apektado pa ang negosyo.
Okay? Ayan. So, masaya po akong binabalita sa inyo kasi isa po kayo sa pinaghugutan ko ng kaalaman at hanggang ngayon ay patuloy pa din po akong nanonood sa iyo, Mami Park. Madaming salamat po. Madami kong natutunan ng mga ideas about store business. Thank you very much, Ma'am Arlene. At talaga po si Ma'am Arlene, nababasa ko paminsan-minsan ang mga comments niya, lalo na pagka nag-shoutout ako. So talagang medyo na-familiarize na siya sa akin. Maraming maraming salamat, Ma'am Arlene Gonzalez. And God bless, ingat po, ha? Ayan. Si Dolores Yabut. Ayan. Hello, Mami Park. Sa Puregold po ba kayo namimili ng mga items? Hindi po. Sa ahente po. At kung may mga kulang po akong items, namimili po kami sa mga supermarket. Less, ano siya, mas lower price compare po sa ating Puregold. But kapag ka talagang emergency na emergency at talagang wala nang makuhanan, I consider Puregold. Now, kung mapapansin niyo po dati, yung mga bago-bago ako dito, na-vlog ko din po yan. Naging one of the top 20 ako na customer ni Puregold dito sa amin. But hindi ko yun minentain, hindi ko yun na-maintain. Kasi, bakit, no? Kasi I realized na there's a lot of options na po pwede kong makuhanan. Lalo pa, at ako naman ay may mga ahente. No, nagkaroon, ano, kumbaga ba, eh, unti-unti akong nagkaroon ng ahente. So, kaya, pinriority ko ang mga ahente kasi they offer term. No, they offer term. Kaya, eh, si Puregold hindi naman. So, at yung presyo mas mura-mura, mas mura-mura. So, kaya I think those times na hindi naman ako para may mai-vlog lang sa inyo, kaya ganoon, no? So, kaya ako, mas pinriority ko mga ahente, no? I'm not saying na hindi nyo tangkilikin si Puregold, ha? Kasi baka mamaya si Puregold lang yung pinakamalapit sa inyo at mas convenient kayong mamili sa kanya, no? Nagde-deliver din naman si Puregold. Kaya lang kasi, ang habol ko din kasi, kaya mas pinriority kong orderan ng mga ahente. Kasi nga yung term, tsaka yung mga promos, yung mga programa para sa aming mga sari-sari store. So, yun yung ating inano. Kasi, ang kailangan natin ay leverage. Paano tayo magkakaroon ng leverage kung hindi natin aalagaan ng mga agent na dumadalaw sa atin at ino-orderan? So, yun ang hinabol ko kasi, to have the leverage. O, eh di anong nangyari? Mas lalo tayong nag-expand, diba? Yun lang naman. And then, kay Karen Belcena Agustin, good morning, ma'am. Also to Juanito San Mateo, sabi niya, morning, mami, tama po yan. Kailangan team talaga. Ganun po kami. 45 years na magkasama sa hanap buhay. Dati, nagbenta kami ng surplus na gamit at mga sako feeds. Nagbabiyahe kaming dalawa. Ngayon, matanda na kami, di na namin kaya. Nagsasari-sari store na lang kami, magkasama pa rin. Kaya siguro umabot kami ng 45 years. Oh, di ba? Pumuputok! 45 years. Imagine that. Ang sweet naman niya, no? May nagtatlong like sa kanya, sa comment niya. I like din natin. Nakakatuwa, di ba? Imagine that. Walang-wala sa amin ang Daddy Park, no? 45 years, ano, na magkasama, magka-team, na maghanap buhay, no? Isipin mo yan. Yan ang dapat tularan, di ba? Hanggang mag-senior citizen, no?
So talagang gamay na gamay na nila ang ugali ng isa't isa. Talagang, siguro din kasi kayo, Sir Juanito, kahit papaano din naman ay matino na asawa, no? So kaya hindi din kayo tatagal kung hindi din sa effort nyo at sa pagmamahal nyo sa inyong may bahay. So kaya God bless at congratulations, no? Sobra akong naa-amaze at happy ako na you are part of my channel na talagang halos laging nahandito sa ating comment section, no? Si Sir Juanito. Ayan. Alam ko si Sir Juanito ay taga Pampanga, if I were not mistaken. Eddie Tomasura, sabi niya, yes, agree po, kung nasa Pinas lang siguro ako, <laughs> baka matagal na kaming naghihiwalay. <laughs> Ayan. Ayan, no? So, I just do hope, no, na yung lahat ng mga kababaihan na nakakaranas ng doubt, paano ba, ng stress sa kanilang mga asawa, na bakit hindi sila, sana, kung sana'y matino sila, adi sana kung nagtulungan ay sana maganda ang buhay, no? I just do hope, hindi pa mahuli ang lahat, na sana one day, yung nararanasan namin ng Daddy Park, nararanasan ng iba, especially ni Sir Juanito, na nakakasama ang mga partner, I just do hope kayo din, no? Sana hindi mahuli ang lahat na ma-enjoy nyo yung ganitong pakiramdam, na nakakasama nyo ang asawa nyo ng 24/7, 365 days, na ang lagi nyo pa rin pipiliin sa huli ay ang isa't isa. At kailangan wala kayong magagawa but to work out the things every day or yung to work out the daily life together, no? Kapit lang at dasal lang. At kung hindi naman, wala namang problema kasi si Lord may better plan siya for you, no? Siguro minsan kailangan mo lang din magkaroon ka ng pagninilay-nilay, no, pag-iisip na kung sa tingin mo talagang hindi mo naman makakasama ang asawa mo at ikaw lang mag-isa ang mag-i-start, simulan mo. Kasi baka naman eventually, makasama mo din si hubby mo, no? So, meron talagang mga ganon na, kumbaga ba, no, hindi talaga kahit gustuhin ng babae na ma-involve or magusto ng isang partner na ma-involve yung kanilang mga asawa sa kanilang ano, asawa sa kanilang negosyo na pinut up, meron talagang hindi for business ang gusto. Meron talagang ganon. Minsan, gusto nila mag-work lang talaga, no? Meron talagang mga taong meant for business at meron talagang mga taong gusto talaga yung comfort zone talaga nila being employed, no? So, yun. Anyway, whatever man, kapag kami, kung gusto mo, ikaw, simulan mo, wala namang problema. Hindi mo naman ikamamatay yan <laughs> na kung mag-isa ka lang na mag-start up, no? So, anyway, hindi to tungkol kay, ano ha, kay Ma'am Edith. Nabanggit ko lang naman. So, Ma'am Edith, Ingat and maraming maraming salamat sa comment mo. Sabi niya, watching daw siya from Riyadh. Ayan. Diba? Watching from Riyadh. So, maraming maraming salamat sa everybody. Thank you, thank you for sharing your life, no, dito sa ating comment section. At ang susunod nating magiging topic ay mga seryosong topic na, no? So, marami akong mga tatalakayin sa inyo. And lalo na, bago pumasok ang December, marami akong i-share sa inyo na mga naging experiences ko noong mga panahon na nananahimik ang Mami Park. Ayan. So, mga hapyaw lang na mga experiences. Kasi, meron din akong mga masiselan na mga topic na I might share it not this year. Might possible next year bago mag-end ang December ng 2026. Siguro sa mga ganong panahon ko ma-share yung mga ika nga ay too risky to share, no? Pero siyempre dahil mahal ko kayo at gusto ko kayong ma-inspire, gusto ko kayong matuto, eh might possible na bago mag-end ang next year 2026 ay ma-share ko sa inyo yung mga life experiences ko pa na medyo masiselan talaga. Na kung tutuusin ay isang katapangan para i-share yun, no? Dahil syempre, ma-judge ka ng tao, 'di ba? Alam niyo, hindi ako natatakot ma-judge. Hindi lang ako pa ready maging artista. Yung I mean, hindi pa ako ready para, alam niyo yun, para maging sikat or maging ano. Happy ako kung ano, what my channel become. At kung ano pa siya sa mga susunod. Happy ako. It's just lang, ito lang talaga yung personality ko na I'm not the kind of person na talagang basta ma-share ko lahat, yung ganon. Kasi that's what we agreed upon, me and Daddy Park, nung nagplano akong mag-start mag-vlogging, na it's totally fine, it's totally fine with me. However, as much as possible, yung privacy, no, yun. Pinag-iingatan ko din. Kasi syempre pinag-iingatan ko din ang relasyon namin ng Daddy Park, di ba? Kasi nga team nga kami, di ba? So kailangan ingatan ko siya, ingatan niya ako, gano'n. <laughs> So anyway, maraming maraming salamat and thank you. So this is Mami Park and this is Team Park. Nagsasabing Tindera is my proud career fighting. Bye! Bye!